Ulit, ulit!
Wala, konti lang, hindi makikita yung mga magagaling doon ay.
Dito mo maganda pa naman. Diyan, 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 diyan.
Naka-video kayo. Galingan nyo, makikita pinaka magaling sa magaling sa inyo. Hindi, hindi, hindi.
Wala tayong mga... Wala tayong mapupulot dito.
Wala tayo mapapala dito.
Ay, ba slide mo?
Ito po ang mga CICS dancers. Tayo po ay nasa RPN 9, yung wala nanonood. <laughs>